Natin yung sinasabi ni Father ha, kung paano gumagana yung human rights dito sa atin sa Pilipinas.
Human right, pero nga atong pagtratar niya, anti-human rights sad. Ah, sige, violator kas human right. Sama ang mga adik. Pila man kabuk ang gipatay og adik, gipanglugos, gipatay. Mga bata pa gani, mga estudyante, mga pari. Pila man kabuk pari ang namatay tungod kay gitulis sa adik. Si Father Rabusa, dito sa Maynaga, galakaw ng SRP, gitulis og tulo man ito kabatanon. Nya ni aksyog sukol, gipusil sa usa, patay. Paghuman, igo rang ningong adik, wa man ko kaila nga pari siya. Dito dapit sa Negros, pari, padong magsikol or padong bato magmisa, gadas iyang maskit, ga clerical. Gitulis, gituyunan og ang sundang bato, plumingko bato. Nya, wa mo hatag dayon ang pari, gidugsak ang pari. Patay, adik yapon. Ningon gyapon siya, ang manggod, abi na kog musukol siya. Di ba extrajudicial killing man sana? Ako na ako'y mga lima kabuk igagaw og distant relatives na ngamatay tungod ana. Nganong ato ramang pilion og kinsay atong i-oppress og i-penalize sa extrajudicial killings nga dinhi sa Pilipinas porti mang daghan ng extrajudicial killings?
Yung politika lang nila talaga yung human rights natin dito sa Pilipinas, di ba?